Dito na naman tayo sa SM Dasmariñas. Pick up tayo sa Popeyes. Di ko natanggihan tong ano to. Pick up order nito. SM tayo. Woo. Popeyes. SM. Upper ground floor. Kakanan tayo rito. Popeye. Ngayon lang ako naka-pick up dito sa Popeye natin. Yellow Cab. Popeye. Baka sa taas to, wala ritong Popeyes eh. Baka sa taas, tingin natin sa taas. Sa taas. At tayo rito. Opya. Popeyes. Ayun nga. Yun ang Popeyes. Doon nga tayo pipick up, Popeyes. Yun oh. Yun, Popeyes. 2465. Yun oh. Okay na, na-pick up na natin ang Popeyes. Diretso tayo sa customer natin. Sana maka ano ulit tayo. Makapasok tayo sa Charbel. Kung hindi ah. Kung hindi tayo makapasok, ang layo ng ikutin natin. Via Verde pa. Ay, nako. Yan order nyo, 8 pieces chicken. 8 pieces chicken. Uy.
Ayun yung bike natin, oh. Nakapark sa bike parking area. Ayan. Tayo dito. Tanggalin natin naman ito. Daming ito mga ano, ayan oh. Oh. Hop. Lagyan natin ng pampasikip para hindi siya kumalog pa habang binabiyahe natin. Tapos lagyan natin to dito. Ganyan. Ganyan lang yan. Tapos iyan na natin. Talian natin ganyan. Tali na siya. Sabay, zipper. Zipperan natin. Ay, lumabas na zipper. Ayun. Para hindi siya makawala. Yan. Para hindi siya kumalog habang binabiyahe. So, ganyan yan. Sabay ilaw ng bike. Para mapapansin tayo. Okay na. Let's go na. Nakadaan tayo rito sa Charbel. Hindi tayo sinita ng gwardiya. Tayo sa loob ng Charbel. <laughs> Sa may Charbel. Yan o. Woo! Madilim na. Buti pinadaan pa ako doon. Buti pinadaan ako doon ng gwardiya. Doon ako dumaan sa daanan ng mga tao. Hindi ako sinita. Buti na lang. Kasi kung sinita ako, ito malayo-layo yung tatakbuhin ko nito. Ikot. Ayan. Charbel. Buti. Padaan pa. Doon tayo sa sinortcut natin na daan. Doon tayo dadaan. Dito tayo banda. Kakanan na tayo rito. Kanan na tayo. Shortcut tayo. Hindi tayo padadaanin doon pag dumiretso tayo. Dito. Shortcut. Ayun o. Ang tawag sa mga nakatira doon sa kabila, mga nayon daw yun. Tayo sa loob. Pabalik tayo ng Losby. Losby Mindawan pala deliver natin ngayon. Oh, yan. Yan o. Daanan natin yan. Ayos na yung ano rito eh. Yung pader. Hinarangan pala nila. Siguro lalagyan ng ano to eh. Pintuan. Kaya yung pader dito, kaya pala pinaderan nila. So yun. Pakita sa inyo.
Hop.
Papalipat ako dito eh.
Yan, dito tayo. Ayun. Uy, yung mga bibi. Padaan po mga bibi. Mga bibi, padaan po. Dadaan lang po, baba tayo. So ayan, may pader na siya. Ayan o. Padaan po, ayun, umalis na sila. Tapos hindi ka nga makakadaan kapag nakamotor ka. Kasi may ano siya, ayun o. May naka, ayun o. May nakahambalang, ayun o. Hindi ka makakadaan pag nakamotor, di mo naman maiangat motor mo. Kaya yan, bike lang pwede. Angat natin bike. Op. Yan. Daan na tayo rito. Ayan, nakapader. Oh, bossing. Pader siya. Ayan. Kita nyo na. Dito tayo. Bahay. Liko tayo rito. Liko tayo rito. Yan, liko tayo rito. Tapos kaliwa. Op. Kaliwa. Tapos yung dinaanan natin doon na may mini overpass doon. Sa dulo na yon. Doon na tayo. Alam niyo na yon. Mga nakapanood ng mga vlog natin nakaraan. So, lagay ko na to sa cellphone holder tong aking ano, cellphone. Mabilis na tayo makapag-deliver nito. Ayun. Thanks for watching. Whew. Ciao. Salamat.